Hello guys! Kami guys ay mayroong pinuntahan ni Lani. So dumiretso kami dito sa may Grand Creek para maghalo-halo kasi mainit dito ang panahon. Pero dito naman guys ay hapon na. Masarap bang halo-halo nila dito? Ha?
Tingnan natin.
Ha?
Tingnan natin. Available po ang halo-halo niyo? Magkano yung special? 120 po. 120? Special. Sige, dalawa.
Magkano?
120 po.
120? Anyway guys, ito palang vlog na ito ay super late upload na po pala ito. Last month pa po pala ito. Nakalimutan ko lang siyang i-upload. So ang location pala natin guys, nandito tayo sa Grand Creek, Dayap, Santa Cruz, Occidental, Mindoro. So dumiretso po kami dito guys para magmerienda-merienda lang kasi meron po kaming pinuntahan dyan nila dahil nga po may maaga pa naman. So yun, nagkayakagan po kami na pumunta dito. So yun, kwento-kwentuhan lang po kami. May pinagkukwentuhan namin yung mga nilakad namin. So yun, nag-order lang po kami pala dyan ng tawag ito, halo-halo at saka ng pansit bihon. Yun. Ito din pala guys, nag-i-stop over yung mga bus, yung mga gustong kumain, yung mga public vehicle o kaya yung mga private vehicle po. Yan, dito po yan sila nag-i-stop over. Kasi po dito may ma-order po mga pagkain, yung mga gustong kumain po na galing sa malalayo, yun. So yun guys, kain tayo.
Kaya, nayaya mo Kuya Boy mo. Thank you, Kuya.
Siyempre guys, hindi po namin palalampasin itong kogkog na ito dahil kabubukas nga lamang po ito ng kogkog na ito. Mga ilang araw pa lang guys itong seafood na ito, seafood kainan, itong kogkog na ito, si Kogkog, yung mga nagde-deliver po ng seafood dito sa Santa Cruz. So yun guys, may aso pala dyan, ang cute-cute lang nila. So naghihintay pala tayo guys dyan ng order. So ang nag-aasikaso pala sa amin yan guys ay yung mag-asawa, yung may-ari po dito sa may seafood na ito. So yun guys, simple lang po siya dahil nga po nagsisimula pa lamang. So yun guys, sa mga gustong kumain, punta na po kayo. Dito lang po yan sa Dayap, Santa Cruz, Occidental Mindoro. Nagbibinta rin po pala sila guys ng ano dito, ng tawag dito, talaba, hipon, tapos alimango. So yun. Nanguha si kuya ng tubig. Maghugas daw kami ng kamay. So yun, may pasabaw din po sila na free.
Free yan, free.
Ito, kayo pong may-ari?
Opo. Opo.
Ah, si Kugkog.
Ay.
Yun, Kugkog kung tawagin.
Sa 120 pala, ito guys, oh. Sa 120, may dalawa kayong crab, dalawang hipon with rice, tapos sabaw. Ang ingay.
Soft drink.
At saka isang soft drinks.
Anli.
Unli.
Kung naubos mo.
Unli sabaw?
Opo.
Oo.
Ah, sige kuya. Ayos tong inyong ano. Kailan po kayo nagbukas, kuya?
Nung Sabado lang po.
Marami na pa kayo naging customer?
Marami na po.
Oh, galing. Ano po? <laughs> So, yan.
Friend yan si Kuya sa Facebook.
Oh. Yan natin.
Ayan na ako. Mga delivery.
Ha?
Meron.
Kain po.
Kain po.
<laughs>
Sabaw.
Titestingan nga namin eh.
Ah!
Ay, hindi pala makakutay na kayo ng maintenance.
Ah, madam, dito na lang.
Sarap ng sabaw.
Ha? Yun nga gusto ko eh.
Opo.
Kain po.
Tapos, crab.
Ganda na pala ng gusto mo eh, ano? Tagal-tagal kulang na ano.
Ano ang suka natin?
Oo, masarap yan. Nakakamay eh.
Kaya nga po, maghugas. Ay, may hugasan po doon, oh.
Sabi ko, dapat yung buwan sa Maynila.
Ayun nga po, hinahanap ko. Yung guantes na transparent.
Oo, yung ganun sa ano, maganda sa Maynila.
Opo. Tapos may nag-iisa kasi na ano, lumalapit lang.
Ano, Paris eh.
Kaya nga po eh.
Ay, inano ako eh. Ako rin ako. Hindi ako pinadadaan ako sa Paris.
Kaya nga po, sa doon po sa Nawal.
Kay Bless. Mas gusto ko kay Bless eh.
Ah, doon sa
Mas masarap ang kay Bless.
Opo.
Tikman ko. Pero nakakain na rin kami doon sa ano.
Sa Nawal na punta rin kami doon. Sa tapat ng rice mill, Nawal, yung masarap daw yung pares nila.
Mm.
Tinry din namin.
Yung hipon nila guys, malalaki din.
Crispy pata. Specialty din nila doon halos.
Ah, Nawal. Saan nga yun? Sa may San Vicente, ma'am?
Opo, yung tapat mismo ng Nawal.
Ayun na nga, doon nga rin kumain.
Ngayon, dito naman si Kuya Kogkog.
Susunod niya, marami na rin <laughs> tambak na nagganyan ng Paris eh.
Kaya nga, kaya nga po.
Ayaw naman ni Gab ng ano, no, ng ganito, ano. Sa akin.
Yan pala yung picture ni Gab.
Sabi ko, ano number ko.
Kumakain din po kasama namin dito. Isama ko po kayo sa vlog ko.
Okay po.
Ayan.
Sisikat tayo dyan.
Oo nga. <laughs> Titikman din daw po nila yung ano dito, yung pagkain nila. Ayan. So ayan na nga guys, dudugtong ko na lang po itong vlog na ito. So andito naman po tayo guys, ngayon guys sa Mamburao, Occidental Mindoro dahil nga po a-attend po tayo sa kasalan ng isang kaibigan. So location po natin ay Mamburao. Ang pupuntahan po nating reception ay dito po yan sa Leonis Bar and Restaurant dahil nga dito po gaganapin yung kasalan with reception na din po. So yun, nauna na po pala dyan si Lani. So sama kayo guys sa aming kaganapan. Malaki din ano na yung mangga. Maganda yung kuha ni Olga, dalagang dalaga eh.
Kaya ano, minsan lang magpunta nakapipili.
Hello?
Dalagang dalaga.
Hello?
Parang tangkad ko naman din, nakaliit ko naman.
Parents, Mr. Roswell Madrigal and Miss Leila Madrigal. Palakpakan po Natin ang bride.